Ako picturean mo.
Nandito kami. Ah, basurero.
You hurt me, okay?
<laughs> Nandito kami, barkada, buto na yan.
Wala.
Nalilikot na kami nyo.
Sa lungkot at ginawa, kami kasama mo.
Nandito lahat ng Rosal, oh. Bagay. Joyce.
Padang! Boy, tag mo yan sa Facebook ah. Basurero.
Lalagay ko to.
Ah!
Siyempre, lalagay ko to. Mamaya, mamaya pa lang eh, oh.
Ah, sige, hindi ka bayad.
Basurero.
Good. Hello!
Tanggal mga dahon.
Why you so much here?
Ako tatadya ko.
Uy.
Oh!
Ah! Ah! Ah, nadulas! Ah! Ah, pahiya! Anak, unod ko na video. Yan!
Si Manny Villar.
Pagkalat sabi...
Nahulog ah!
Taka, wag yan. Hindi yan dahon.
Si Sakura! Nahulog si Sakura! Nahulog si Sakura! Rosal daw, Rosal! Nahulog ako. Okay, magtipon-tipon daw.
Sa loob na lang.
Ma'am!
Segregate na. Dun lagay niyo na lang sa loob yung mga
Ma'am, paano po yung
Ma'am.
mga ano, dahon?
Ma'am, question, ma'am.
Ma'am, may tanong daw.
Ma'am.
huwag niyo na i-segregate. Malinis lang tong paligid.
Ma'am, question po.
Dahon.
Ma'am.
Ma'am, paano po yung mga nakalagay? Ma'am!
Ma'am, yung bayo po, ma'am.
Mo!
Maingay.
Mano maingay, ingay.
Ilalagay lahat dun sa trash bag.
Ma'am!
We!
Ha?
Ay, opo, opo.
Ma'am!
Kaya mo, kaya namin yun.
Ma'am!
Ito, malinis ha.
Ako, ma'am. Tara, ibang dati.
Ma'am!
Ay, wala na ititirang dahon na.
Yung bayo po.
I-segregate
Wala ititirang dahon.
Yung bayo po, ma'am, dadiretso sa dam.
ilalagay doon, ha?
Yung bayo po, dadiretso na doon.
Bio, doon din.
O, tara.
Kinig na, Rosal.
Nandito kami.
Malinis na lang lalagay. Magdadala kayo ng 1 by 1 picture bukas. Para sa form 137.
Ma'am.
1 by 1 picture. Wag naman yung sanggol pa kayo, nilalagay
<laughs> Hindi na nakilala.
yung ngayon. Or kung wala naman, sabi ni Ma'am Lovely, pwede daw siya mag-take ng picture, 5 pesos kung ano.
Ayun na lang, ma'am. Ayun na lang.
Pero, siyempre, mas maganda kung meron na kayo sa bahay para hindi na kayo magpa-picture.
Pero,
Sayang din diba?
eh, pa-picture na lang kami.
Ayun na, 1 by 1. May 1 by 1 na sa bahay, lagyan ng pangalan sa likod, bukas ng umaga ilagay niyo sa table ko.
Ma'am, para po yun, ma'am.
Ay, Casey, ko na lang mag-collect. Para sa form 137 yun.
Ma'am, baka makalimutan na mukha.
Kasi yung record na yun, hanggang fourth year kayo. Ha? Yung wala naman, magpapapicture doon. May bayad nga lang 5 pesos. Cleaner sa loob. Lagay niyo na lang sa trash bag.
Ma'am, tulong ako dito, ma'am.
Kumuha kayo ng trash bag.
Nandito kami ang barkada mong tunay awit sa'yo.
Po, mga bata nagsisegregate, pero hindi lang.
Oh, ayan, ayan yung mga naglalaro, oh.
Mga kunwaring nagsisegregate. Po, isa po, isang uri ng taong nagsisegregate.
Lalo na to, mukhang patay.
Harold, tawag ka!
Baho!
Kami yung nagwala. Pag may tao doon.
Torero.
Men.
<laughs> Men, wag men.
Mary!
Dito kami kada tunay sa'yo. Hirap na hirap eh. Hirap na hirap si Stanis. Oh. <laughs>
At isa ka buhat!
Ma'am, santo ma'am.
Nilagay nga lang daw dun, oh. 355 pala. Galing mo. Mga MK, tumigil lang. Ban.
Paglilinis namin sa tree.
Nandiyan yung video ko, nahulog ako.
Oo.
Mama, tayo po kami, ma'am. Tumigil ka nga doon, sir. Mami, mga babae, ganun. Wag ako nasuklang sa'yo, tako na kayo.
Tangina kay. Tangina kay. Tangina kay.
Ay, huwag ka na nga mag-video.
Camera lang to.
Papansin ko, tapos yan na naman, ano niya na naman sa Facebook.
O ano ngayon? Bakit?
Ano ngayon ba?
Teka.
Ma'am, huwag kang pa. Tangina mo, sinasama mo.
Tak!
Mama ta!
Mukha kang palaka.
Wag. Oy, ito pa, mainom.
Eh?
Uy, huwag kayo maganyan na yan, ma'am.
1, 1, 2.
Hoy! Ay,